Foul! Yan ang sinasabi ng marami sa ginagawa ngayon ni dating TV host na si Anjo Yllana. Puro foul na naging birada niya laban sa kanyang dating mga kasamahan sa Eat Bulaga Noontime Show. Kung larong basketball pa to, graduate na tong si Yllana sa dami ng ginagawang foul. Baka doctorate degree na nga siya on personal fouls. Katulad ng banat ni Yllana kay Senate President Tito Sotto, dati niyang kasama sa Eat Bulaga. Abay, masyadong maselan yun. Meron daw kulasisi si Tito Sen. Ang problema sa pagbubulgar na yon ni Yllana laban kay Tito Sen, mukhang matagal na panahon na itong nangyari. Posibleng na isaayos na ang problema at nakapagpatawaran na. Pero ang sigurado, yung paglalahad na yun ni Yllana ay dinistorbo ang katahimikan ng pamilya Sotto. Isa pa, hindi naman si Yllana ang biktima dun eh. Ano ang karapatan niyang magreklamo? Wala naman siyang masabi na epekto sa publiko nung iskandalong yun. Bakit kailangan niyang isapubliko ang mapanira niyang kwento?
Wow.
Ano yun? Para matuwa sa kanya mga chismoso at chismosa sa bansa? At habang nagpipiesta sila sa mga chismis, ay may nagdurusang mga tao at kanilang mga pamilya? It's a foul. Hindi lang po si Senate President Sotto ang pinuntirya ni Yllana sa kanyang mga sunod-sunod na mapanirang video podcast sa social media. Meron pang sinasabi itong si Yllana patungkol sa mga naging co-host na babae ng Eat Bulaga na talaga namang nakakasira ng mga puri. Mga revelasyon at mga aligasyon na maaaring babasag din sa katahimikan ng kani-kanilang pamilya ngayon. Ang isa pang foul na nakumit nitong si Yllana ay laban naman kay Jose Manalo at asawa nito. Maselan yung binulgar ni Yllana laban kay Jose at misis nito at siguradong nagpakalug yun ng tahanan ng dati niyang mga kasama sa Eat Bulaga. Isa pa yung kay Allan K. Siniwalat ni Yllana ang mga nabuking daw na basketball players nitong si Allan K. Ang kapalit daw ng booking ay sapatos na pang basketball. May binanggit pa nga si Yllana na isa sa mga nabuking noong araw ni Allan K ay naging isang sikat na basketballista sa bansa.
Ang basketballista ay ngayon konsehal na. Ang tanong, paano kung hindi ito totoo? Paano kung nagyayabang lang si Allan K sa isang kaibigan? Wala na, napubliko na, damage na. Alam niyo po ba na yung mga sabihan ng sikreto sa magkakaibigan ay maituturing na privileged communication? Wala po yang kaibahan sa mga sikretong sinishare ng attorney at ng kanyang kliyente, ng doktor at ng kanyang pasyente, ng pare at ng kanyang nagkukumpisal na tagasunod, at ng mag-asawa.
Wow.
Yung mga sikreto ng mag-asawa na kanilang pinagsasaluhan, ayan ay maituturing na privileged communication. Yan pong privileged communication na nakuha mong impormasyon dahil ikaw ay pinagkatiwalaan ay hindi natin dapat sinasapubliko. Yung sa attorney-client, yung sa doctor-patient, yung sa clergy, penitent, at saka yung sa mag-asawa, yun, hindi yun talaga pwede share dahil binabawal ng batas. Ito namang pagsishare ng sikreto ng magkaibigan, pwede ito. Pero kung meron kang krimen na nakakaapekto sa publiko na hinahabol, pwede mong i-share, wala kang legal na pananagutan. Kung sakali mang may legal na pananagutan ang pagsishare sa publiko ng mga sikreto na binigay bilang magkaibigan, siguro ang papasok dyan ay yung cyber libel o yung ordinaryong libel sa Revised Penal Code. Kailan po nagiging libel ang pagsishare ng sikreto ng magkaibigan? Yan po ay kung may malisya. E yun pong series of vlogs ni Anjo Yllana laban sa mga dati niyang kasamahan sa Eat Bulaga ay puro personal, hindi pang publikong usapin. Baka gusto niyang kumonsulta ng kanyang abogado. Ang importante pong madetermina dito ay ano ba talaga ang motibo ni Anjo Yllana sa bigla niyang paglabas sa sunod-sunod na podcast laban sa Eat Bulaga at sa Tito Vic and Joey. May kinalaman ba to sa power struggle sa Senado para matanggal si Senate President Tito Sotto? Eh natanong natin yun kasi ang timing eh bago mag-resume ang sesyon ng Senado, biglang sumulpot to si Anjo Yllana. Siguro dapat niyang ipaliwanag sa atin yan. Pwede din nating tignan yung anggulong tatakbo daw siya ng Senado sa ilalim ng Duterte slate.
Ano ba to? Nagpapasikat siya, nagpapakontrobersyal siya para maalala ang kanyang pangalan dahil preparasyon sa kanyang pagtakbo sa Senado? Eh hindi ba malisyoso yon? Hindi po ba maling-mali yon dahil sinasangkalan mo, kinakapital mo ang iskandalo ng ibang tao para maitulak ang iyong kandidatura, ang iyong pamumulitika? Ang maaaring hindi maintindihan dito ni Mr. Anjo Yllana, eh dahil sa ginawa niyang ito, eh kung ako, hindi na ako boboto sa kanya, una sa lahat. Ikalawa, ayoko siyang maging kaibigan. Pangatlo, kung kaibigan ko siya, hindi ako magbibigay ng sikreto sa kanya. Eh yung pong ginawa niya ay violation ng tinatawag na omerta. Buti na lang, hindi mafia ang nabangga niya. Eat Bulaga lang. Dahil kung ang nabangga niya ay yung mga mafia organizations na tulad ng Cosa Nostra, Camorra, at ng Heta, patay kang bata ka.